A'udhu billahi minash shaitanir rajim, wa bihi nasta'in, wa alayhi natawakkal. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, amma ba'd. Mga minamahal kong mga magulang at mga kapatid sa pananampalataya, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh sa inyo lahat. At ngayong araw po, ang paksa po na pag-usapan natin ay kabilang po sa pinakamahalagang paksa dahil ito ay kadalasan na itinatanong nila ng mga hindi Muslim sa mga Muslim kung tama ba ang pag-aasawa ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam kay Aisha radhiyallahu anha. Bakit? Dahil ayon sa mga riwaya, ang Propeta sallallahu alaihi wasallam ay pinakasalan niya si Aisha radhiyallahu anha sa edad na 9 na taon at siya ay naging ganap niyang asawa. Ibig sabihin, siya ay sumiping sa kanya sa edad na 12. Yun ay sa isang riwaya. So dahil dito sinasabi nila na masyadong bata, ano? Masyadong bata si Aisha radhiyallahu anha sa pagpapakasal ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam sa kanya. So tinatawag nila ito na child abuse at sinasabi pa nila na ito ay hindi tinatawag na makatarungan at iba pang mga sinasabi ng mga hindi Muslim. At syempre, alhamdulillah, ang Islam po ay napakagandang relihiyon, ngunit kinakailangan po na ito ay maintindihan natin. Okay, so sasagutin po natin ito sa dalawang pamamaraan. Sasagutin natin ito sa dalawang pamamaraan kung tama ba ang pag-asawa ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam kay Aisha radhiyallahu anha. Una-una po na dapat natin malaman ay ang pag-aasawa po, ang pag-aasawa ng bata sa Islam ay meron po itong mga kondisyon. So ito'y pinapahintulutan, pero ito ay tinatawag na may mga kondisyon na dapat isaalang-alang at hindi po ganun lamang ang pag-aasawa ng bata. Okay, ano po mga kondisyon? Kabilang po sa pinakaunang kondisyon ay una-una, ang tatay po, ang pinakauna po, ang tatay ang siyang unang pinaka binibigyan lamang ng pahintulot na ipakasal niya ang kanyang anak. Ang tatay, ang siyang meron lamang pahintulot na ipakasal niya ang kanyang anak kahit bata pa ito, kung ito ay nakikita niya na makakabuti. Okay, meron ding ibang mga kondisyon, hindi lamang yan. Kasi syempre ang tatay ay kadalasan ay syempre siya yung mas ibig sabihin, nakakaalam kung ano ang mas makakabuti sa kanyang anak. So kung ito ay makakabuti, ay ito ay papahintulutan sa kanyang pahintulot lamang. Pangalawa ay hindi ipinapahintulot kahit na ikinasal yung bata, ay hindi ipinapahintulot na lumapit sa kanya ang lalaki, maliban na lamang kapag dumating sa tamang gulang.
Sana po ay maintindihan niyo, no? Ikinasal sila pero hindi po sila magsasama. Ibig sabihin, ang batang babae ay mananatili din siya sa kanyang magulang, sa kanyang tatay, sa pangangalaga ng kanyang magulang dahil siya ay bata pa. At ipinagbabawal po, haram po na sipingan ito ng kanyang tinatawag na nagpakasal sa kanya dahil siya po ay hindi pa nasa tamang gulang. So, yan po ay sa panatili pa rin ng kanyang magulang. Pangatlong kondisyon, kapag ang batang babae na ito ay siya ay ganap ng babae, siya ay tinatawag na umabot sa tamang gulang, ay siya po ay bibigyan ng karapatan, pagkakataon. Siya po ay may karapatan at siya ay may pagkakataon na kung ipagpapatuloy niya ang kasal na ito o hindi. So, dahil dito ay malinaw po na hindi po pinipilit ang tinatawag na bata o babae kapag siya ay ipinakasal. Dahil ito ay lamang sa mga natatanging mga sitwasyon. At kung ito man ay pakasal, ay tatay lamang ang may pahintulot dito. At kung ikasal man ang batang babae, ay siya rin ay mananatili sa kanyang magulang, sa pangangalaga ng kanyang tatay. Pagkatapos, kung siya ay nasa tamang gulang na, kung siya ay ganap na babae na, pwede na siyang pakasalan. Ibig sabihin, kahit nakasal siya, ay bibigyan siya ng karapatan. Meron po siyang karapatan. Meron siyang kalayaan kung ito ipagpapatuloy niya o hindi. Nangyari po yan sa panahon ni Propeta sallallahu alaihi wasallam na kung saan ay tinanong ng isang babae si Propeta sallallahu alaihi wasallam na siya ay pinakasal ng kanyang tatay na maaga kung mayroon bang karapatan na siya ay tumanggi. At sinabi sa kanya ni Propeta sallallahu alaihi wasallam na meron kang karapatan na tumanggi. Kahit ngayon na, kung gusto mo, na ibig sabihin ay hindi na ipagpatuloy ang inyong kasal, ay yan ay karapatan mo. So babalik din tayo sa karapatan ng babae sa Islam. Dahil ang babae po ay meron pong kalayaan na pumili at hindi po na pwede na siya ay pilitin. Kaya makikita natin na sa unang kasagutan natin ay yung mga kondisyon ay makikita natin na wala pong paglabag sa mga kababaihan. Okay, pangalawang kasagutan natin, sana po ay naging malinaw ito sa inyo. Pangalawang kasagutan natin ay kung ito ay mali sa sinasabi ng mga hindi Muslim o sinuman. Kung ito ay mali, ano yung magiging batayan natin? Kung batayan natin ang kalusugan, yung pisikal na kalusugan, ay makikita natin sa kalusugan o pisikal na kalusugan ni Aisha radiyallahu anha na makikita natin na siya ay malakas, siya ay nakakapaglakbay, lumalahok sa mga mahalagang pangyayari katulad ng Uhud at iba pang mga labanan kasama si Propeta sallallahu alaihi wasallam.
Pangalawa, kung sa kaisipan naman ay si Aisha radhiyallahu anha ay kilala sa matalas na pag-iisip at naitala na siya ay nagsaulo ng mahigit 2,000 hadith. Subhanallah. At siya ang kinukuhanan ng kaalaman sa hadith. Siya ang nagbibigay ng karamihan sa mga fatwa sa mga sahaba nung namatay si Propeta sallallahu alaihi wasallam. At kung pagbabatayan naman natin ay yung mental at saka emotional, ay si Aisha radhiyallahu anha mismo ang nagsalaysay na siya ay masaya at ipinagmamalaki niya na siya ay pinakasalan ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. At walang ulat na si Aisha radhiyallahu anha ay tinatawag na tumutol o ang kanyang pamilya sa kanilang kasal. Bagkus nung tinanong sila ni Propeta sallallahu alaihi wasallam kung ano yung gugustuhin nila, ang makamundong bagay o si Propeta sallallahu alaihi wasallam, ay ginusto ni Aisha radhiyallahu anha na manatili kay Propeta sallallahu alaihi wasallam. At ang medyo nakakatawa dito, yung pagmamahal ni Aisha radhiyallahu anha kay Propeta sallallahu alaihi wasallam na kaniyang sinabi na, "Ya Rasulullah, isa lang ang hiling ko sa iyo. Huwag mong sabihin sa ibang asawa mo na ikaw ang aking pinili." Dahil gusto ni Aisha, syempre dahil siya ay babae, na manatili na asawa niya si Propeta sallallahu alaihi wasallam o asawa siya ni Propeta sallallahu alaihi wasallam, at ang ibang mga asawa ni Aisha, ni Propeta sallallahu alaihi wasallam ay ibig sabihin na hindi nila piliin si Propeta sallallahu alaihi wasallam dahil gusto, syempre babae na, normal lang yun, likas yun na gusto mo na ikaw lang sa iyong asawa. So yun ay isa sa mga makikita natin na pagmamahal ni Aisha radhiyallahu anha kay Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pang-apat at panghuli, kung ito ay pagbabasehan naman natin, ay yung panahon o yung lipunan. Ay sa panahon po ni Propeta sallallahu alaihi wasallam ay karaniwan po. Hindi lang po sa mga Arabo, kundi sa mga nakapalibot na mga tao at saka mga bansa, mga tinatawag na iba't ibang mga klase ng mga tao, ay yan po ay likas na po sa kanila. Katulad ng Roma, Persia, India, Africa at iba pang mga bansa sa panahon ni Propeta sallallahu alaihi wasallam ay likas na po sa kanila yung pag-aasawa ng bata. Kaya lang ang Islam ay nilagyan po ito ng mga rules, nilagyan po ng mga batas katulad ng nabanggit natin na sa pangangalaga po ng kanyang magulang at kapag siya ay naging ganap na babae, siya po ay may kalayaan na tinatawag na may karapatan kung ipagpapatuloy ba ang kasal o hindi. At ito po ay makikita natin na sa Islam lamang. So ito po, ang issue na ito ay kung titingnan natin, ang buhay ni Propeta sallallahu alaihi wasallam kasama si Aisha radhiyallahu anha ay isa po sa pinakamagandang kwento ng pagmamahalan ng mag-asawa. At makikita po natin, si Aisha radhiyallahu anha ay isa po sa pinakarespetado, pinakamatalino, pinakamamahal sa relihiyong Islam. At makikita natin na siya ay isa sa mga kinukuhanan ng kaalaman nung namatay si Propeta sallallahu alaihi wasallam, dahil siya po ay nagsaulo ng napakaraming hadith at marami siyang kaalaman sa Islam.
Dahil siya ay matalino, siya ay tinatawag na matapat at mabuting tao. At yan po ay makikita natin, kung makikita natin yung tinatawag na pamumuhay ni Propeta sallallahu alaihi wasallam kasama si Aisha, ay talaga namang makikita natin na napakaganda po ang kanilang kwentong mag-asawa. So dito po sa topic na ito, alhamdulillah, ay at least meron tayong tinatawag na kasagutan o simpleng kasagutan, mga rudud, mga kasagutan sa ganitong mga katanungan. Dahil kadalasan po ay tinatanong tayo sa ganitong mga issue. Pero tulad ng sinabi natin, kapag ho ay ito sinasabi nila na ito ay mali, ay siyempre, simple lamang po. Ano po yung batayan natin? At lahat ng batayan, makikita natin na wala pong mali sa pag-asawa ni Propeta sallallahu alaihi wasallam kay Aisha. Bagkus ito po ay malinaw na ito ay napakagandang buhay ni Aisha radhiyallahu anha kasama si Propeta sallallahu alaihi wasallam. Nawa po ay nakatulong po ito sa inyo lahat at inshallah, abangan niyo po ang ibang mga rudud natin, mga kasagutan natin sa iba pang mga katanungan patungkol sa Islam. Ako po muli nagpapasalamat sa inyo at bumabati ng assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.